Matapos magpakawala ng Iran ng higit sa 180 missiles para patamaan ang Israel, ay kaagad na nangako si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ng isang retaliation. Kasunod nito ay kinundena naman ng Estados Unidos ang pag-atake ng Iran at muling inihayag ang commitment nitong depensahan ng Israel. Sa kasalukuyang kalagayan ng Middle East, maipapalagay natin na malapit nang pumutok ang isang regional war na matatandaang nagsimula sa Gaza at ngayon ay malapit nang lumawak sa buong rehiyon. Ang missile strike ng Iran ay posibleng pagsimulan din ng mas malalim na hidwaan, lalo na kapag tumulong na rin ang mga Western allies ng Israel, partikular na ang US at ang mga proxies naman ng Iran na suportado ng Russia, China at iba pa. Mula sa ganitong scenario, maraming mga military analysts ang nagsasabing hindi malabong gawin ng Israel ang isang retaliatory attack kontra sa Iran sa mga susunod na araw. Ilan sa posibleng patamaan ng Israel ang mga military installations ng Iranian military, lalo na ang mga pasilidad na pagawaan ng ballistic missiles na ginamit laban sa Israel. Maaari ring pasabugin ng Israel ang mga air defense systems at missile launching facilities ng Iran. Ayon po kay retired U.S. Army Officer Richard Hooker, posible ring atakihin ng Israel ang mga nuclear facilities sa Iran para maantala umano ang paggawa ng mga nuclear missiles ng Tehran. At posibleng magbadya naman ito ng isang mas seryosong problema. Sa kabila nito, matagal nang itinatanggi ng Iran ang pagkakaroon nito ng nuclear weapons program. Matatandaang inakusahan ni Pentagon spokesperson Major General Patrick Ryder ang Iran na nagpapadala ito ng mga missiles sa Russia kung saan gagamitin umano ito laban sa Ukraine.
The United States has confirmed reports that Iran has transferred shipments of Fateh 360 close-range ballistic missiles to Russia, which we assess could employ them within weeks against Ukraine, leading to the deaths of even more Ukrainian civilians. To echo our State Department and White House colleagues, this is a deeply concerning development as this partnership between Iran and Russia threatens European security and illustrates how Iran's destabilizing influence reaches beyond the Middle East and around the world. Additionally, Russian support for Iran is destabilizing as well, as Moscow is sharing technology that Iran needs. We'll continue to monitor these developments alongside our allies and partners across Europe and the Middle East and remain steadfast in our support to Ukraine's defense from the threat these missile systems may pose to the people of Ukraine.
At higit pa po sa armas, posible ring atakihin ang mga petroleum infrastructures ng Iran, isang pagkilos sa magpapagulo pa at makakapinsala sa oil industry at higit sa lahat sa global economy. Naniniwala rin ang ibang mga analysts na posibleng maglunsad ang Israel ng cyber warfare laban naman po sa Tehran. Matatanda ang libo-libong katao sa Lebanon ang nasaktan dahil sa mass pager blast na inilunsad ng Israel laban sa Hezbollah.
Ang mga senaryong ito ay ilan lamang sa mga posibleng maging hakbangin ng Israel bilang paghihiganti sa missile strike ng Iran. At sa harap po nito, nagdulot ng malaking pinsala ang giyera sa Middle East. Sa katunayan, sumirit sa higit 5% nitong Huwebes ang presyo ng krudo sa harap na rin ng babala ng Estados Unidos na aatakihin ng Israel ang mga Iranian oil sites. At ngayong Biyernes po ay muling ipinagpatuloy ng Israel ang airstrikes nito sa Beirut. Ayon sa Lebanese Health Ministry, nasawi ang 47 katao habang sugatan ang 151 sa ginawang pag-atake ng Israel sa nakalipas na 24 oras. Mula rito ay pumalo na sa 41,788 na katao ang nasawi magmula noong October 7, 2023. At batay naman po sa datos na nakalap ng tanggapan ng United Nations High Commissioner for Refugees, nasa 160,000 na katao na ang lumikas mula sa Lebanon para tumungo sa Syria. Patuloy namang binabantayan ng Embahada ng Pilipinas sa Lebanon ang kalagayan ng mga Pilipino sa Beirut. Dati nang ipinahayag ng Department of Foreign Affairs o DFA na nakikipag-ugnayan na ito sa mga lokal na ahensya sa Beirut para matiyak na ligtas ang lagay ng mga OFWs natin doon. Tiniyak din ng DFA na handa ito para ma-repatriate ang mga Pilipino doon. Kasalukuyan ding pinag-aaralan ng DFA ang lahat ng posibleng hakbang para sa ligtas na pagpapauwi sa mga Pilipino roon. Kung magpapatuloy pa itong gulo sa Middle East ay tuwirang marami pa ang madaramay, marami pa ang masasawi at posible ring maging ugat pa na mas malawak na karahasan. Ika nga, violence breeds violence. Hindi man natin alam kung ano ang magiging hakbang ng Israel laban sa Iran, umaasa ang maraming huwag na itong maging ugat na mas malawak na digmaan sa Middle East. Kung kaya't sa ngayon, marami naman na nga ng isang matagal nang ipinaglalabang truce deal.